Ano ba yan yung anong ginagawa mo?
Upo, upo po kayo.
Sabi may naghihintay.
Oo nga, may naghihintay nga po. Upo po kayo.
Are they upstairs?
No.
Ang gulo-gulo ng area tapos
Eh, kakilala, tawagan niyo po. Tawagan niyo po nandoon.
Huh?
Call it. Video call.
Bibidyo call.
Ayun o, yung may camera dun sa taas.
Ang gulo-gulo ng bahay, Yuan.
Basta! Ivan, go in here.
Nakakabahan ako. Ano pa uso? Oh.
Happy Valentine's Day!
Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko.
Eh, hindi ko mapipicturean. Wow!
Yung premium na hinahanap niyo ng New Year's, nandyan.
Ha?
Nandyan yung hinahanap niyong premium. Yung may orange.
Ito yung 500?
Can I sit down?
Sobrang sinisermonan ko pa man din yan kagabi. Sabi ko, dinahilan pa niya yung project niya.
Oh no!
Wow!
Wow.
Gano? Wow! Kinakabahan ako kay Yuan kanina eh. Kasi, "Mami, uwi ka na! Bili, Mami, uwi ka na! May nag-aantay sa'yo." Hindi ko alam kung tao o ano eh.
Papasok pa kasi ako. Malapit na dumating.
Panay pamadali, panay pamadali. Sabi ko kay Ivan. Eh, kasi sinundo ko si Ivan eh. Bibili pa kami ng pagkain ng mga pusa. Wow! Thank you, Kuya.
Buksan niyo.
Thank you, Kuya.
Buksan niyo po.
What about me?
Oh, what about me? Nagtatanong pa man,
Ayan, buksan niyo yung ano, para kay Ivan rin.
Nagtatanong pa man din siya kanina. Sabi niya, bakit daw nagbibigay ng chocolates pag Valentine's? Ba yan? Thank you. Pambira.
There's no thank you for me.
Ay, there's no thank you daw. Ayan, because Ivan is the one who hand the flowers. Thank you. You know this? You know this? No, I mean, you know this plant?
Hindi.
Ah, kasi kanina nagtatanong siya bakit daw nagbibigay ng chocolates pag Valentine's. Favorite ko pa man din, sunflower. One of my favorite, ano, one of my favorite flower, oo, flower. Do not touch.
Is it real?
Yes, it's real.
It's not plastic, Ivan.
Hindi nagbibigay ang daddy mo ng plastic. Always real yan.
Why do I see plastic here?
That's a package.
Dried kasi yan. Dried, ano yan. Dried. Anong tawag doon dahil? Mga dried na ganito?
Dried plants.
Mga aster.
Me the one that closing sale.
Ah. Thank you, you didn't forget. Acting na acting kahapon, ha? Acting na acting. Bigyan mo muna yun. Wala ano, pang project niya. Yung isa naman, inaanuhan ko, sinasabihan ko, sabi ko, oh, ganito, ganyan. Sabi ko, kailangan ganito, ganyan. Siya naman, seryoso din ang mukha niya. Hindi ko alam kung ano, seryoso din yung mukha niya. Sabi ko, bakit sa daddy mo ikaw nagsabi? Bakit ano? Alam mo yan?
Opo. Si Daddy po nagpakausap po sa akin. Surpresahan po kayo.
O ano naman yan?
Pictures and videos raw.
Daddy.
Might not be long, but baby, I love you till the day that I die. Till the day that I die.